Hello, magandang araw mga kabayan.
Tagal ako
Ito medyo maaga tayo naggawa ng ano dahil gawa ng ano yung may pasahero tayo. Papunta kayo saan, sir?
ah, Eco Plaza.
Sa Eco Plaza. Seaman si sir? Hindi.
Ay, hindi naman.
Ah, hindi.
Ah.
Ngayon, ito may ano kasi tayo ngayong umaga. Kasi kahapon wala tayong nag nakuhang bibidyohan. Ngayon sir, anong masasabi nyo sa ride ngayon?
Salamat kasi ang hirap sumakay ng taxi kanina. Natsyempohan ko si sir na dumaan. Isang para ko lang sa kanya. Tinigilan niya agad ako. And then, nagulat na lang ako. Sabi niya sa akin, ah, Sir, ah, ikaw ang unang pasahero ko. Dahil dyan, ano, ipe-free ride kita. So, na-surprise ako. Hindi ko akalain na meron pala pang, meron pa palang mga gantong driver na, o taxi driver na nagbibigay ng, ng tulong. Kahit alam kong puyat sila, hirap sila, pero naintindihan nila yung, yung sitwasyon din namin bilang ordinaryong empleyado. Kaya sir, salamat sa, sa free ride. Ah, sana dumami pa yung mga katulad mo na umuunawa sa mga ordinaryong trabahador na katulad namin. Thank you sir, salamat po.
Kaya nito mga kabayan, may dudugtong lamang ako sa video na to. Dahil maaga pa naman, nandito dito na kami sa Makati. Pasong Tamo Extension. Siguro abangan nyo yung kadugtong nito na ano, na du, dudugtungan natin to ng ano kabayan, panoorin nyo na lang sa video ko. Kasi may nadaanan tayo na siguro dapat makarating yung reaction nyo doon sa videong karugtong nitong video ko. Pakipanood na lang dahil sa ano yung isang bus station sa biyaheng Norte na laging puno yung harap ng tagiliran nila na halos hindi ka makadaan. Eh, ang paki-reaction na lang na sana maki pa-share ng video na namin ni Sir na to. Anong pangalan niyo, Sir?
Sir Rod, uh, Punsalan,
Rod. Sir, si Sir Rod Punsalan, ayan. Anong probinsya niyo, Sir?
uh, Cavite.
Ayan, taga Cavite si Sir. Ngayon, papunta kayo ng ano, no, ng tawag nito.
Trabaho sa Eco Plaza.
Ayan, papasok pa lang sa Eco Plaza si Sir.
Hirap sumakay kanina, ang daming taxing dumaan. Hindi, hindi man lang, yung iba nga namemresyo pa. Uh, nakaka-frustrate. Ang dumaan si sir, sabi niya, sir, para mawala yung frustration mo.
Ayan.
Sabi mga taxi driver, libre kita ng sakay. Kaya nagulat ako. <laughs> Thank you sir. <laughs>
Ayan. Ayan mga kabayan, medyo nakaka-touch din dahil ano, yung ano lang, yung pakiusap ko lang sa mga Nakasubscribe din sa atin ngayong sa video na ito. Medyo ang upload natin ngayon medyo mahaba-haba gawa ng wala tayo kahapon. Yung karugtong namin ng video about dun sa ano sa mga kontraktor na tricycle, kontraktor na taxi, kontraktor na mga kolorum na van. Ayan, makikita nyo dito sa karugtong namin na video na to. Pakishare na lang para makarating din dun sa ano, sa kinauukulan, lalong-lalo na yung mga illegal parking nila. Eh, siningit ko na dito sa video na to para makikita nyo naman sa video, may katibayan tayo na siguro hahamunin natin dito yung mga nanguhuli ng kolorum at nanguhuli ng pangungontrata. Try nyo po pumunta ng ano ng Florida dito sa Sampaloc. Pumunta po kayo, magdala kayo ng ano ng traveling bag na kahit na walang laman para masubukan nyo po yung sinasabi ko. Kung tayo ba'y nagsisinungaling o tayo ba'y nagsasabi ng totoo. Ayan, may sakay tayo si sir, naririnig niya po yan. Para ano yung mabago po, mabago po yung tingin ng mga tao sa mga driver sa Maynila. Ayan, mala-, ma-, medyo malayo-layo pa naman si sir. Ayan, nandito kami sa Makati Extension, Pasong Tamo. Ayan. Ang pogi ni sir, ah, oh.
Thank you, thank you. <laughs>
Ilan po ang anak ni sir?
Salamat ha. Ah, sana dun sa mga, hindi wala pa ako ano.
Ah, wala pa.
Sana ah, dun sa mga ano, sa mga nangongontrata sana. Naiintindihan naman namin kayo eh. Pero sana yung lagay lang natin sa parehas kasi kami naman eh ano, ah, ordinaryong empleyado rin, arawan din ang kita.
Ayan, yung
Kaya sana maunawaan nyo rin naman kami. Naunawaan namin kayo, sana maunawaan nyo rin kami. Okay?
ayan, yung nabanggit nyo kanina, sir, sabihin nyo dyan para sa ganun makarating po sa ano, dahil nandun kumpleto naman doon, may may L T O doon, may L T F R B, may I A C.
Doon sa mga kinauko, ah, sana doon sa sa mga nasa gobyerno, mga departamento humahawak ng mga ganitong ah, kalakaran, sana paghigpitan nyo pa, no?
Ayan, i-complain nyo na po dyan para ano.
Kasi kami rin naman, empleyado, ah, sana bigyan natin ng hindi naman ng karapatang karampatang ah, parusa, kundi higpitan natin yung batas sa mga ganitong bagay. Kasi maraming naapektuhan talaga, lalo na yung mga nangongontrata sa daan, lalong-lalo na kapag umulan lang o traffic.
Ayan. Ayan mga kabayan, kanina may sinabi si sir sa atin na May lugar daw siyang pinunta nasakayan kasi taga Cavite nga siya. Siyempre alam na siguro natin yung lugar na galing Cavite kung saan sila pumupunta. Bumababa ng bus. Ngayon sabi nga niya kanina, nahihiya lang siya na malalakas daw mangontrata yung mga taxi, taxi driver dyan sa pilahan ng P T X. O, ipaki-action na naman yan dahil kawawa naman yung ibang hindi naman nangungontrata, nadadamay pa. Ayan. Ayan si sir, eh, paki ano lang.
Totoo yun. Oo, sa P T X, baka pakitutukan naman ng konti. Para naman kahit papaano eh, yun yung pinaka drop off point ng mga province eh. Ah, sana yung mga taxi driver dyan, eh, makisama naman kayo sa mga ano, sa mga pasahero.
Ayan.
Salamat, sir. Salamat.
Ayan mga kabayan, nandito na tayo sa Eco Plaza. Bababa na si sir. Ayan ba, ano na lang, dahil pa-share na lang ng video. Saka yung sinabi ni sir na yung dyan sa P T X daw, marami nangungontratang taxi driver dyan. Kawawa naman yung mga ating kababayan. Ayan, bababa na si sir. Eh, maraming salamat sir.
Salamat.
Ayan, bye-bye sa inyo lahat. Maraming salamat.
Thank you, thank you.
Ayan.
Salamat.
And morning mga kababayan. Dito tayo ngayon sa harap ng Florida, biyaheng Norte. Ayan. May kung papansinin natin, ito, mga nakaparada. Ayan, puro obstruction, no? Ayan. Ito, Florida. Ito. Ayan, kung papansinin natin, hirap na hirap ang mga motorista pag kumanan. Corner Lacson na mga kababayan. Ayan. Ayan, puro illegal parking, oh. Nasaan ba yung mga taga Manila dito? Ano yung minabili na nila yung, ano, yung kanto ng Florida. Ayan siya. Ito puro obstruction to. Oh. Ayan.
Bento.
Sobrang kapal ng parking dito. Ayan, dito pay parking, ayan, malinaw, no parking, ayan. Ayan. Pay parking po to. Walang ba... Nakalagay no parking pero napakahaba po ng parking dito. Ayan.
Kaway-kaway, sasama kita rito. Ayan mga kababayan, ito sila oh. Napakakapal ng parking dito, ito. Ayan. Hindi mo nabili na nila yung ano dito, yung kalsada. Ayan, hirap na hirap pagkakanan ka sa kalsada, sa papasok ng ano. Kawawa dito yung mga galing norte, puro kontrata inaabot nila dito, kabayan. Ayan. Kaya nakita nyo naman, pati bus hirap na lumiko. Ayan, malinaw, no parking, ayan. Eh, pagsasakay kayo dito, taxi, kontrata, tricycle, kontrata. Ayan, kawawa dito yung mga kababayan natin na mananak, mananakay. Ayan. Oh. Ito, ito, nandito tayo ngayon sa Florida. Ito yung ka, ano. Ayan, pansinin mo, ang hirap lumiko dito, ayan. Dahil dito sa mga nakabarikadang kontraktor at taxi driver. Ayan. Ayan, gaano nakakapal yan, ayan. <clears throat> Ayan, may nakapika pa. Pansinin nyo po. Ito, mga nakapika sa kanan natin. Ayan. Tingnan nyo po yan kung gaano ka, ano dito. Ka, Ano nung mga driver na to. Puro pangungontrata ginagawa nila mga kabayan. Ayan, tingnan nyo po yan. Tsaka higit sa lahat ito, pinar, ano, pinarangan pa yung linagyan ng harang. Ayan, may lubid kung napapansin nyo. Ayan. Ay, gaano kakapal to. Ayan, pansinin nyo mga kabayan ito. Ayan. O, wala na halos ito. Napakalayo ng inikutan natin para lang talaga ma, ano, maipakita natin sa inyo. Andi dito, ayan, tricycle, Grab, kolorum na tak, ay mga kolorum, ayan, gaano kakapal po ito. Ayan. Ito puro private oh, puro Grab to, ayan oh. Puro Grab. Ayan, nasa illegal parking lot to. Ito, ayan.